Maraming netizens ang nagalit at tila ay naguluhan sa naisip na content ni Cassy Legaspi. Sentro ngayon ng matinding kontrobersya ang isa sa kambal na anak ng mag-asawang Carmina Villaroel at Zoren Legaspi na si Cassy Legaspi, matapos umano niyang bastusin ang Holy Bible ng mga Katoliko sa kanyang video. Viral at mainit na pinag-usapan online ang video ng Kapuso young actress at tahanang pinakamasaya host na ipinost niya sa kanyang Facebook account noong February 25 matapos itong umani ng samot-saring reaksyon mula sa netizens. Sa unang tingin, aakalain mong isang simpleng dance video lamang ito, kung saan makikita si Cassy na naka-squat position at akmang mag-twerk. Subalit biglang nag-iba ang konteksto ng video matapos out of nowhere ay naglabas ng isang pink Holy Bible si Cassy. Mabilis ngang nag-viral ang video ni Cassy at sa kasalukuyan ay meron itong 2.6 million views, mahigit 22,000 reactions at 1,000 comments, na karamihan ay negatibong komento mula sa netizens. Umalma kasi ang maraming netizens sa paggamit ni Cassy sa Holy Bible para sa kanyang content. Giit nila, hindi sila makarelate at hindi nila magets ang gustong ipunto ni Cassy sa kanyang video dahil wala raw connection ng Holy Bible sa pagtutwerk. Katwiran pa ng ilang netizens, kung gustong ipromote ni Cassy ang pagbabasa ng Holy Bible, sana akma naman ang naisip niyang eksena o konteksto para rito. Komento ng isang netizen, "Hindi ako makarelate, anong gusto nitong palabasin?" Dagdag pa ng isang netizen, "Anong connect ng Bible sa content mo po? Please respect it. The Bible is holy po and we should use it in the right way. I'm not a basher or a fan, pero Bible po yan eh. And it is written all the scripture is inspired by God. Kung ang nais nyo pong iparating sa public through this content na magbasa ng Bible or you have a Bible, i-content mo po ng maayos sana. God bless." Idinadawit din ng ilang netizens sa issue ang mga magulang ni Cassy na sina Carmina at Zoren. Ayon sa kanila, mukhang hindi raw kasi naturuan ng celebrity couple ang kanilang anak ng tamang paggamit ng Holy Bible. Komento pa ng ilang netizens, "Hindi mo na ginalang Holy Bible, wala talagang magandang turo mga magulang mo. Please show respect sa Bible. The Bible has no connection to your content. And if you are giving message to the public to read the Bible, ayusin mo po. Kasi hindi nakakatuwa ang video mo. Sinira mo lang ang image mo at kasali na ang parents mo. Sorry, but truth hurts." Sa kabilang banda, naiintindihan naman ng ilang netizens ang mensaheng gustong iparating ni Cassy sa kanyang video. Ayon sa kanila, mukhang gusto lang iparating ni Cassy na mas magandang magbasa ng Biblia kaysa ang mag-twerk sa social media. She was supposed to twerk, but instead, she showed the Bible and stopped. She's encouraging everyone to read the Bible instead of twerking.
Samantala, sa kabila ng ingay at pambabatikos na natanggap niya, tila walang reaksyon ng Kapuso actress dito, pati na rin ang kanyang mga magulang na kilalang mahilig pumatol sa mga bashers. Lalo na kapag binabatikos ang kanilang mga anak ay tila deadma rin sa issue. Ano pong masasabi niyo sa videong ito ni Cassy Legaspi na gumamit ng Biblia? Pambabastos ba talaga ito sa banal na kasulatan o may mabuti siyang nais iparating? Share your comments below.